Hello, maupay nga gab-i ha aton ngatanan, mga lods and idol. Huwag kalimutan i-share at i-follow ang video na 'to. Adi kita yana may Paranas, didi ha may Samilco, uda, idol. Traffic yana, mga idol, ay sobra nga kahilaba. Adi kita nagliligid. Aton la ginbidyohan an traffic. Aton yana travel, mga idol, pakadi kita ha Lipata. Kita niyo it mga sasakyan, mga idol, nagpipila. Kanina pa ini, maiha na ini nga traffic kay ambot nga ano nga na-traffic, mga idol. Kita maaram hit mga paragbantay kun kay ano nga na-traffic. Adi na kita didi, idol, hit may kuan na ini dinhi nga banda, may kanda Agpon na ini dinhi. Nakakalusot kita, mga idol, kay an aton gingagamit single man la. Pero kun an imo sasakyan may balay o four wheels, sus, idol, ay na la pagpersa kay magagabihan ka. Uda, gab-i na ngani, mga idol, dito. Yana, mga idol, ay adi na kita didi han may hagna. Didi na harani na ha Litong-Litong, mga idol. Ikot la gihap kita kanina kay dinhi nga traffic, mga idol. Kailangan la naton an mga taxi driver ay mahaba-haba na pasensya. Dahil ganyan talaga ang buhay kalsada, buhay driver. Kailangan mahaba-haba ang pasensya.
Makakalusot na.
Lalo na pag sa mga ganitong sitwasyon. Tingnan nyo, lusot tayo dito, mga idol, kasi wala nang daanan sa kabila. Oh, dito na tayo. Nasa dito na kita ini dinhi, mga idol, dito. Tikang adto, dito, ano, adi pa ha unahan, ini dinhi, idol. Laba la gihap sasakyan. Kulay pula an stoplight. Nakasuruot na. Pero an aton biyahe, idol, waray problema. Safe na safe kay single man. Biskan diin. Basta single, waray talaga, idol, sabit. Single man ito pinakamaupay, ano, idol, it single. Kahit saan. Walang problema. Lusot. Oh, kita mo, oh. Diskarte tayo dito, idol, kasi may putol dito, may putol na kalsada. Ayan. So, pag nakalusot ako dito, idol, alam niyo na, going Lipata na kita, mga idol. Ayan, lusot-lusot tayo dito. Ayan, basta driver, kailangan magaling magpalusot. So, hanggang dito na lang, mga idol. Ay, go-go na ang ating biyahe. God bless you all.